Dito tayo, Nay. Ah, papasyal muna natin si Nanay, mga kainags. Ano, ano ngayon, no? seven thirty ng umaga. Naku, naaamoy natin at naririnig natin ang ating mga kapitbahay na nagwawalis pagka umaga, ano? Yung mga usok na pinagsilaban ng mga ng mga dahon, 'di ba? Ayan, oh. Yan. <laughs> So dito tayo na ipalit tayo ng ano, ng pwesto. Dito ka sa danger zone. Dito ako sa danger zone. Yan. Hello po, good morning. Yan, dito tayo na.
Walking lang, walking.
Walking.
Tuwing umaga naman, nag-walking ko dito.
Oo. Ayan. Siyempre, ito yung time at mga moment na gusto kong samahan si nanay, mga kainags, ano, habang nandito tayo sa Pilipinas. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Eto na naman at kasama na naman natin si nanay. <laughs> Sinasamahan natin sa paglalakad at gusto nating tumibay ang kanyang tuhod at ang kanyang katawan.
Walking.
At syempre, gusto ko rin na maramdaman ni nanay na ang pagmamahal natin sa kanya. Di ba, Nay?
Yes.
Yun.
Bihira ka lang uwi dito.
<laughs> Kaya nga eh.
<laughs>
Kaya dahil sa bihira lang ako umuwi rito, ipaparamdam ko sa iyo ang aking pagmamahal bilang isang anak.
Yes.
Yun.
Tama lang.
At nanay, maraming maraming salamat sa pagpapalaki sa amin at suporta sa amin nung kami mga bata pa. Hanggang sa kami nakapagtapos at nakamit namin ang aming mga imposibleng pangarap. Maraming maraming salamat, nanay.
Thank you, thank you rin. Welcome.
Banana Q. Yan. <laughs>
<laughs>
Yan, syempre naman mga kainags, ano, maraming mga nagko-comment na maswerte raw ako dahil kapiling pa kita, buhay ka pa raw.
Talaga naman. Yung iba, patay na.
Dahil yung,
Hindi makaabot ng eighty-one.
oo nga naman, syempre kaya nga sabi nila napakaswerte ko raw.
Ako.
Dahil kasama pa kita at kapiling pa kita. At yun naman ang aking ninanamnam.
Yes.
Diba? Ninanamnam at sinusulit sa aking bakasyon. Dito tabi tayo dito, Nay. Yan. So si nanay, mabagal na maglakad, kung napapansin nyo. Kaya,
Siyempre, buti nakakalakad pa. Ang iba, hindi na nakakalakad sa edad ko.
kaya nga eh, kaya nga eh.
Okay.
Basta lagi mong tatandaan, Nay, mahal na mahal ka namin magkakapatid.
Tama lang.
Yan. So sa susunod na mga araw, no, ilang araw na lang mga kainags, eh, darating na ang ating mga kapatid. Makukumpleto na kami.
Yan.
Ah, ganun ba? Ah, sige. Ah, mag-say hi ka muna.
Mel! Hi.
Hello po. Ay, ma'am, si Ate Mila.
Yes.
Uy, Ate Mila, kumusta? Alright, ito muna, kunin ko muna.
Linggo nga pala, ano?
May ano, mayroong si ano si nanay, tanggalin natin.
Ano yan?
Anticipated yung six thirty.
Na nabagsakan ng ano, dahon.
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 Ah.
Buti mayroon na.
Opo.
Sige te, papasyal ko muna si nanay.
Okay.
Habang nandito ako, alagaan ko to. Siyempre naman. Dahil, <laughs> dahil hindi natin alam muli ano, kung kailan tayo makakabalik.
Ay, nako.
Kaya sabi ko nga kay nanay, mga kainags, ano, habang nandito ako, lahat ng oras ko, ipapadama ko sa kanya ang aking pagmamahal bilang isang anak. Gusto ko habang buhay siya eh, ito na yung pagkakataon ko na masabi ko sa kanya na mahal na mahal kita, nanay. Kiss nga ako, nanay.
O sige, buti naman.
Hmm, naku po, Panginoon, napakabango talaga at napakaganda talaga ng nanay ko.
<laughs> Di pa nga ako nakapulbo.
Eh syempre, kanino pa ba ako magmamahal ng kagwapuhan? Eh sa nanay ko rin, syempre naman, kanino pa ba? Yeah. <laughs> Eh kanino ba ako nagmana ng kayabangan ay?
Oo nga.
<laughs> Yung pagiging mahangin. Ha? <laughs>
I wonder. Sarili mo lang siguro eh.
Eh, hira naman. O, dito tayo, Nay. Dito tayo. Yan, dito tayo. Ikot lang tayo, Nay. Eh, doon tayo.
Tama.
Pwede ba tayo doon? Kaya mo ba ng tuhod mo?
Oo.
O, sige, tara.
Eh baka magdating ang tricycle na ano.
Tricycle. Ayaw mo yung tricycle na yan.
Baka binilin ko na kay ano.
Importante, magkasama tayong dalawa. At sa mga susunod na araw, kasama natin yung ating mga kapatid. Ay, dito tayo, Nay. Dito tayo sa kabila. Kasi may mga dumadaan na tricycle eh. At least nakikita natin yung pasalubong. Ayan, dito tayo.
Pwede rin doon sa likod natin.
O, ikot na lang tayo doon, ano. Sabi mo lang pagka hindi mo na kaya, ano. Ha?
Kaya rin eh, kaya lang ang may ginahintay ako.
O, sige. Balik, balik na rin tayo mamaya. Pinapawisan ko na na agad, ano.
Oo nga ni.
Ayos, ano. Maganda yan, eh. Good exercise. So, ito nga mga kainags, sabi ko nga, dati, di ba, nung, nung hindi pa tayo umuwi ng Pilipinas, talagang sinabi ko na sa sarili ko na pag-uwi ko ng Pilipinas, talagang gusto kong iparamdam sa nanay ko yung pagmamahal. Yung, yung na, sa mga natitira niyang buhay, eh, gusto ko, mapaligaya ko siya.
Ako lang nga mag-isa naglalakad.
Ha?
Ako lang mag-isa nagwo-walking.
Ah, dati. Pero ngayon ay, kasama mo na ako.
Oo, kaya nga.
Hanggat nandito ako, sasamahan kita. At araw-araw, oras-oras, minuminuto, lagi kong sasabihin sa'yo, mahal na mahal kita, mahal na mahal ka namin.
Ay, salamat. Jose Los Santos, kilala mo? Yung nanay, nanay ni Olive.
Oo naman. O, mamaya na tayo magchismisan. <laughs> Ang bihira naman, no?
Oh, yan.
Yan. No? O, nay, sige na, mag-exercise kayo, ganun-ganun ka, oh.
Oo nga ni.
Yan, ganyan. Hmm. Ah, ganyan, oh. Sige na, exercise, ganun. Ano-ano mo? Yan. Yan, pampalakas ng ano, ng katawan, ng mga kamay.
Ano ba ang E R S P na ito?
Yan.
Yan. So ito yung ating uh, harapan mga kainags, yung ating nilalakaran, ano. Linis, no? Malinis.
Siyempre, may nag-aalinis.
Yan, yan. So na, nagbubukas na yung mga tindahan.
Linis nga, walang kalat.
O, ingat tayo na eh. O, dito tayo.
Balik na tayo.
Gusto mo nang bumalik? Pagod ka na?
Eh, saan pa ba?
Ikot tayo doon, no? May ikutan doon eh. O, gusto mo nang bumalik?
Saan?
Tara, balik na tayo.
Saan dito?
Ito, gusto mo daan tayo dito kay Lumonoso pag gano'n? Kaya mo?
Oh, layo. Sige, sige, sige.
O, sige na, tara na. Dito tayo. Nung araw mga kainags, nung, nung nineteen eighties, dito rin ako madalas pumupunta kasi may barkada ako dyan eh, no?
Caregiver.
So by the way mga kainags, ano, ito pa pala, muntik ko na makalimutan, ano. Gusto ko uling magpasalamat kay, ano, kay Don Don Sibilia, no. Eh kasi mga kainags, nung nalaman niya na namomroblema ako sa internet, aba, yung si Don Don Sibilia, yung nagpapahiram sa atin ng sasakyan, nag-message sa akin. Sabi niya, papahiramin niya raw ako ng broadband niya habang nandito ako sa Pilipinas.
Ay,
Abi, nahiya naman ako na eh. Sabi ko na, eh, sabi ko na lang sa kanya, hindi, totoo, totoo naman eh, no. Pagdating dito ni, nung bunso namin, actually yung bunso namin, si, si Mister Engineer, di ba dumating? So, ginawa niya ng paraan yung cellphone ni nanay, parang ni-registered niya, na parang unlimited within one month. Yun, para maayos yung internet namin. So okay naman. Tsaka four days from now, darating na yung mga kapatid ko. May mga broadband yun, kaya hindi na ako mamomroblema sa internet.
may internet tayo dati eh.
Kaya paring ano, paring Don Don Sibilia, maraming maraming salamat sa mga offer mo ah. Talagang si Don Don Sibilia na yung may-ari ng Sibilia Trading, ano.
Mayaman yun.
Hindi, oh, hindi nagbago.
Oo nga, ganun talaga.
No? Bait, ang bait pa rin. Kahit yung iba kong kahit yung iba kong mga kabarkada rito, ang babait pa rin mga kainags, ano. Ang tataas na ng mga narating sa buhay, pero nananatiling nakatapak ang mga paa sa lupa. O, Nay, kumusta ka raw? Oh? O, tara. May court dito eh, dito rin. Dito rin kami nagla- pero hindi na to, hindi na to yung court na to. Hindi na yan yun. Dati may basketball court na ganito dati. Ay, may, may bayad, no? fifteen ga- fifteen ano? fifteen pesos per game. Yan. So da, pero dati mga kainags, merong court doon. Diyan, no? Diyan may court diyan. Diyan kami naglalaro ng basketball, basketball. Hapon-hapon yan pagkagaling namin sa Divine Word College. Diyan kami nag-aaral sa Divine Word College eh. Mga alas mga four thirty nandito na kami, naglalaro kami ng basketball. Yan, may court dito eh. Ang galing, no? Parang kailan lang, grabe. Tapos yung bahay na yan, kay Nilfred Monoso nga yung barkada namin. Tapos yung nanay ni Nilfred Monoso, barkada, barkada rin ni nanay.
Kumare ko yun.
Oo nga, kumare.
Inaanak kayo siya, mga binyag mo.
Oo. Oo. Yan. So alam niyo mga kainags, ano, napakaligaya ko ngayon kasi para bang nawawala yung mga regrets ko. Kasi araw-araw na ipapadama ko kay nanay na, yan, pinapakita ko talaga sa kanyang mahal na mahal ko siya. Di ba, Nay, no?
Yes.
Mar maligaya ka ba? Nandito kami.
Oo naman.
Siyempre naman. Yakapin mo nga ako, Nay.
Minsan kasi ako lang.
Yan. Ha?
Minsan kasi ako lang mag-isa dito.
Eh, ganun talaga, Nay. Eh, Uh, importante kahit nasa malayo kami, na ipapadama namin sa iyo ang pagmamahal namin, di ba?
Kaya nga.
Yun.
Buti naman si Bunso, palagi ka uwi dito.
Mm. Meron ako yung kakantahin sa'yo, Nay.
Ano?
Ah... Uh, ang tanging inanay, si nanay, aking mahal.
Wah.
Ang nanay ko, masaya ako sa piling ni nanay. Kanta ka naman, Nay.
Teka muna, oh. Dito ko si Jis, oh, kaibigan ko. Oh.
Ang bihira. Ayan, so mayroon tayong nadaanan dito mga kainags. Ano ako?
Ilagay mo na ito sa ano.
Mga fresh.
Yan ang masarap.
Anong isda po to?
Yan talaga. Kanuping. Yan ang masarap talaga sa Ah, prito, sigang.
Pang anong luto po rito? Anong luto? Oh, lalaki oh.
Mataba yan eh.
Oy, prito.
Ano, at saka ano yung sweet and sour.
Eh, pakidaan na lang po sa bahay. Pwede po ba?
Ang sour daw, hindi kami marunong.
Oh, sige.
Kasi alalayan ko pa to eh. Si nanay.
Mm-mm. Nanay mo suki ko talaga yan.
Oy, salamat po. So, hintayin namin kayo sa bahay.
Lagi. Oo.
Yan.
Mauwi na rin kay te.
Pauwi na po kami.
Mauwi na kami.
Dumaan lang kami rito kasi gusto ko malaman yung makita yung mga ano.
Anak mo?
Mga friend. Panganay?
<laughs> Gwapo po ano?
Wow. Da, lagi ako yung nanay mo. Ngayon nakatinda, te.
Uy, layo sagot.
Kaya pala nangako ito
Tiga saan
<laughs> Hindi
bugas.
ang nakuha mong katulong?
raw. Layo sagot ni ate.
Ay, yung kaibigan, kamag-anak ng aking katulong.
<laughs> Ang bihira.
Bakit kitang ayaw nyo? Masarap pa ng kitang.
Yeah, so nandito tayo ngayon sa highway mga kainay. So naglalakad tayo. Ayun nga pala sa mga hindi nakakalam ng mangyan. Ayun ang mangyan, oh. Yan, kababayan natin, oh.
Pinicturan mo.
Oh, yan yung ano uh, may-ari ng ano no, ng Mindoro, no. Ang pagkakaalam ko sila yung may-ari, mga katutubo.
Tubo.
Mga mangyan. Yan, dito rin ako naglalakad dati. <laughs> Pag pumapasok sa school. Dahil yung school natin Divine Word College, ayan, no. Lapit lang ayan, no. Divine Word College na yan. Ayan, tapos pagkagabi, nagna-night ano tayo, perya, ito yung perya. Ah, di ba? Yan yung perya, pinupuntahan natin sa gabi, ano. Ah. Ayan, no. Ayan, dito tayo sa gabi. Maraming tao dito pagkagabi at masaya. Ah, perya. Pero pag sa umaga, ganito siya. Yan. At sa umaga, sa daan, syempre maraming mga tricycle at ako'y hirap tumawid pagka ganyan ang mga, ang mga dumadaan.
Matay magtawid ka dito tayo.
Oo nga, dito tayo, Day. Dito, dito na kami ni nanay dadaan, ano, sa mas malapit. Ano, Nay?
Walang mga tricycle.
Ha?
Walang maraming tricycle.
<laughs> So, nabigyan natin ng kasiyahan si nanay, no, na exercise. Nararamdaman ko yung mga pawis ni nanay sa kanyang damit. So, pag, pag uwi natin ay magpalit ka agad ng damit, ha?
Naman.
Ah, uh, kukuha lang kami ng ano, no, ng talbos ng malunggay ni nanay, mga kaibigan.
Isalo, sahog natin sa gulay.
Ay, may ano naman, kamote.
Eh, gusto ko may malunggay kasi sa Canada, yung malunggay doon, mahal, ginto. Grabe ang presyo. Meron naman doon mura, kaya lang frozen naman yung dahon ng malunggay, ano. Pero dito sa Pilipinas, mga kainags, ano, San Jose Occidental, Mindoro. Eh syempre, alam na natin yan, very common na yan. Makikita natin sa ating bakuran.
Saan yan?
Eh, yung malunggay natin.
Doon na lang po.
Ha? Ay, may marami rin pala, may malunggay din pala doon.
Baba doon.
O tara tara, doon tayo mga kainags. No? Kasi may malunggay din kami dito, isa, no? Yan, malunggay yan eh. Ito, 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 malunggay, ano.
Doon ng bayan.
Ayan, malunggay ng bayan daw. Ibig sabihin ng malunggay ng bayan, syempre mga kapitbahay natin ang hihingi dito. At syempre naman, binibigyan naman natin. Maganda nga yan habang nababawasan or pinuputulan natin ang puno, dumadamay lalo yung talbos. Di ba na yan, oh?
Minsan nga, ginaputol.
Ito na, namunga na ba to? Abuka, avocado to eh.
Wala nga eh. Tanim doon lang yan.
Wala pa?
Di pa.
Ah. So yan, pitas tayo. Ako nang abot, Nay. Hmm. Yan, hawak ko kasi yung camera. Yan, dito ka, Nay. Harap ka rito sa camera. Ganyan ka. Yan, habang pumipitas ako. Yan.
Oo.
So dito, fresh na fresh. Talagang sariwang-sariwa yung mga talbos ng, ng malunggay, mga kainags. Ano? Ah, uh, ito na yung talbos na yun, ha. Kuha lang tayo dito. Ayan, oh. Oh, diba? Oh, kuha lang tayo. Ito pa na yun. Oh, oh, hawakan mo na eh. Ikaw maghawak ng ano ka.
Oo.
Oh, ayan. Hawak ka ng ano.
Tempo.
Oh, sandali. Oh, ayan. Talbos.
Minsan nga, tinatabas ko lang at pamigay.
Ah, ganun. Oh, sa Canada, grabe to na eh. Ginto sa Canada to, baka akala mo.
Aroy. Dito naman, ginapanghingi.
Ilang, ilang pirasong talbos lang niya sa Canada. Parang nasa almost ten dollars yata, no? Almost, approximately ganyan.
Ginapanghingi lang ito dito.
Eh, sana oh eh. Dito eh. Dito, alam mo naman sa probinsya sa Pilipinas. Ayan ah. Kuha tayo na. Ito na yan.
Hmm.
Tsaka dapat na lagi kang kakain ng ano, malunggay kasi maraming bitamina to, maraming sustansya to.
Malunggay. Ay, nagamalunggay soup nga kami kung wala kaming sabaw.
Ah, ayos. Maganda to.
Malunggay soup.
Kahit wala kang sabaw, ito na masustansya to. Ayan, lagay mo dyan. Ay, damihan natin. Yan. Ano tayo, magpa, magpa, magpakapurga tayo sa sa ano no, sa malunggay.
Malunggay.
Magpakasawa tayo dahil pagbalik natin sa Canada, nako, <laughs> ginto na ang presyo nito. Grabe. Brown out ngayon, ano, mga kainags, ano, kumakain tayo. <laughs> Brown out. So, uh, naka-experience ako ng bali tatlong brown out kahapon at ngayon. Kahapon kasi nag-brown out ng alas singko ng hapon, pero after one hour yata, bumalik din yung kuryente. Tapos mga eight o'clock, Or maybe seven o'clock, nag-brown out din. Pero thirty minutes lang, bumalik na uli yung kuryente. So hindi katulad dati, pag nag-brown out dito, parang halos isang araw walang kuryente. Pero ngayon naman, na- na-experience ko uli, uh, thirty minutes tsaka one hour, bumabalik din kaagad yung kuryente. Yun! So bumalik agad yung kuryente mga kainags. So, siguro nawala ng kuryente ten minutes. Pag after ten minutes, bumalik na. Kaya susunod, magpapadala ako ng maraming mga rechargeable na ilaw rito. Doon sa Canada, no? Kaya so doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, yung brown out dito dati sa San Jose Occidental Mindoro or sa buong Occidental Mindoro. Nako, yan ang pinakamalaking problema namin dito, no? Buti naman ngayon eh medyo kahit nag-brown out, eh mabilis bumalik.
Ano kutsara?
Ayan, tapos si nanay, dito siya. Lumipat dito, paglipat niya dito, saka naman nagkaroon ng, ng ilaw, ng kuryente, no? Yan.
Kutsara nga. Joan?
Kutsara, ako na. Kutsara, kuting kutsara. Mm. Pakutsara na, kain ka maigi nanay, ha.
Lagay dyan sa
Dito, oh. Inutusan ako ni nanay, ano, bumili tayo ng isa, ano, twenty-five pieces na itlog. Yan, meron akong dalang tray ito. Tray yan, no. Lalagay dyan yung itlog na bibili natin. Tapos uh, bibit-bitin ko pa uwi. Tapos uh, inutusan niya rin ako bu- ano, uh, bumili ng banig, no? Yung banig, yung banig nung araw, higaan, yung higaang banig. 'Di ba nung araw eh, ewan ko lang kung alam niyo yung sinasabi ko, no? Doon sa mga kabataan yan, baka hindi na alam yung pinagsasabi kong banig. Banig, yung pag matutulog ka, parang pinakasapin mo. Eh syempre hindi hindi malambot yun, matigas yun, syempre. Ano lang eh, pantapa lang sa sa sahig para mahigaan mo lang. Kasi darating yung mga kapatid ko, eh parang gustong doon humiga, no, sa banig. Parang nagsawa na sa kutsyon. <laughs> Kaya wala tayo makitang banig dito, no? Naghanap tayo, nagtanong tayo, wala raw. Wala raw deliveries. Eh, pasok tayo doon sa loob, sa palengke. Tingnan natin kung meron. Ayan, dyan, dyan tayo tatawid, oh. Tatawid na naman tayo. Takot, ah. Eh dito pa naman eh, hanggat hindi ka, ano, hindi ka papahintuan ng mga sasakyan dito. Ayan, tara. Dito tayo. Yun, pwede. Hop, ayos. <laughs> So nagtanong tayo mga kainags, ano, kung saan yung bilihan ng banig. Sabi nung pinagtanong natin mga tricycle driver, diretso lang daw tayo. Diretso, tapos sa kaliwa. Yan.
Dito tayo. O, pagka ganitong oras, busy-busy yung mga, nako, palengke, no? Masarap kasing mamili ngayon, malilim na. Maganda na yung klima. Kaya marami ng tao tayo ngayon nakikita, no? Yan. Sa umaga marami rin. Kasi medyo hindi pa mainit pag umaga eh. Yan, dito tayo dumaan para safe. Yan. Yan, so wala rin, ano, galing tayo dun sa Sikyoko. Wala rin tao. Ah, wala rin, wala rin banig. Ah, so merong tinuro sa atin, yun ang pupuntahan natin ngayon. Kaya so nakabili na tayo ng banig mga kainags. Tsaka itlog, nakabili na rin ako, ayan, no. Binalot na nila para hindi magkalog-kalog. Tawid tayo, bili tayo dito sa kabila. Yan, meron dito na banig mga kainags. Hanap tayong banig dito dyan, no. Te, kunin ko na yung isa, yung maliit. Yung maliit na banig, yung single. Pwede ba four hundred, te? Yun, salamat. four hundred, naka-save tayo ng ano. Yan, ito kailangan natin to. Ano? Oh, sige sir, pakasama. Ah, wala kasi kayong double kaya hindi na ako bumili. <laughs> Hindi na ako bumili sa kabila eh.
Ito sir, pamili man po ito na kanyon ko ah.
Ah, hindi ko alam eh. Pinapabili sa akin ng nanay ko kasi.
Ay, ganyan din balik namin, makikimi.
Kaya nga eh, gusto ng nanay ko yung ganyang klaseng banig eh. Ano, presko, presko raw yan mga kainags. So diyan kami, diyan kami lumaki ano mga kainags, sa banig na ganyan ano. Diyan kami natulog dati ng mga maliliit kami. Wala kasi kami pambiling kutsyon eh. Yan talaga, yan lang ang kinaya ng magulang namin eh. Kaya ngayon, eh gusto ko ipaparanas ng mga kapatid ko sa mga anak nila. Kaya nagpabili. Siyempre mga kainags, ano, hindi mawawala ang ating banana cue. Habang nandito pa tayo, salamat kila kuya. Maraming salamat sa kanila at nako eh. Fresh na fresh yung kanilang banana cue. Mm. Nako, napakasarap no. Samantalahin na natin habang nandito pa tayo. Dahil pag wala na tayo dito, hahanap-hanapin natin to. Mahal na. Kaya sulitin natin yung ating mga araw habang nandito pa. Hmm. Sarap oh. Yung ating uh, harapan mga kainags, so yan oh. Hmm. Sarap. So kung paano niluto yung banana cue, no?
Isang kami, isama na natin yan, boss.
Yan. Pasukin natin ano. So, boss, pasu pakuha naman ng stick. Ito, stick. Yung yung basura ko. Yan. Salamat ha. Sarap to ma. Habang kumakain tayo dito ng banana cue, dito tayo nakatambay mga kainags, ano? Yan, yan tayo nakatingin habang kumakain tayo ng banana cue. Oo. Oh.
Hello po. Shoutout po pala, Jonathan po pala. Add nyo lang po sa Facebook.
Yan. Jonathan, shoutout sa kanya.
Jonathan Misericordia po.
O nagbabaka sakali, maka may makapansin sa kanyang Canadian na babae. Nako, napakaswerte naman niya. Napakasipag nating mga Pilipino, mga kainags, ano? Di ba, sir?
Opo.
Ayos.
Sobrang sipag po, puro kalye lang po ang kamay, oh.
O, kita mo eh. O, yan ang katibayan, no? Talagang hardworking. Ah, uh, hardworking talaga. Sa pagbabalat ng saging. <laughs> <laughs>
Anong channel po yan?
Gumikit.
Anong channel po?
Inags po, Inags.
Inat.
I N A G S. Salamat po. Yan, guys. Yan, tama. Inags.
Okay.
So, isi-search daw ni Kuya yung channel natin, ano? Baka akala nyo si Kuya nagpapatay ng wedding, hindi ah. <laughs>
Supplier ng saging.
Supplier ng saging. Dumikit yung asukal sa ngipin ko, mga kainags, oh. Lagkit. Guys, don't forget to ano ah. Uh, check muna. Pag nagustuhan, subscribe. And don't forget the bell button to click. Thank you, guys. Ano pangalan nyo, guys?
Resty.
Resty. Yan, shoutout kay, kay Kuya Resty, no? Salamat, guys. Kita nyo, patambay-tambay lang tayo dito. Nakakakuha tayo ng mga subscribers, no? Oo. Ha? Tama nga, guys. Merong gustong humirit. Ano yan, guys? Merong hugot. Merong hugot. Anong hugot?
Sa dinami-dami ng puno, isa lang ang napusuan, saging lang ang may puso.
Boy! Ang lupit! Ang galing! Lupit, no? Nagets nyo ba?
Ang pag-ibig ay parang saging, putulin mo man din, tutubo pa rin.
Naku, napakagaling mga kainags. Pambihira naman, no? Eh sigurado, eh, marami na makakapansin dito. Pambihira naman, no? Napakagaling ng panghugot mo, guys. Napakasarap na nga ng banana cue mo. Pahingi pang isa. Pangatlo na, pangatlo na, no? Yeah. <laughs> Pambihira. Kuha tayo, ito, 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 ito. Yan. Ito tayo. Nako po. Pangatlo. Dati mga kainags, ano, yung night market dito, ano lang tuwing uh, Biyernes, Sabado, Linggo. Pero ngayon, pag malapit na yung Pasko, araw-araw na yata, ano, sabi ng mga nagtitinda dito. Yung night market nga daw ngayon ay araw-araw na nagtitinda dito. Hanggang Pasko yata o hanggang bagong taon. Pare ko po! Ah! Huh. Ay, sarap. Dito muna tayo, tambay muna tayo dito mga kainags habang kumakain tayo ng mani, ano. Sarap. Nakakamiss. Yan yung harapan natin, no, habang nag-ano tayo ng mani. Diba? Ating nakikita, no? Yan, kakatuwa, no? Tapos nandun yung night market, nandun. Yan.
Hmm, sarap ng mani. Feeling ko na nga ano eh, tumataba na nga ako rito mga kainags ano. Ang sarap kumain dito, grabe. Ah, feeling ko na, na, na nadagdagan yung bigat ko. Pero nag-ano naman, nagpo-push up pa rin naman tayo. Pero iba talaga pagka dito ka kumain sa Pilipinas eh no, grabe. Talaga namang matutukso ka sa mga <laughs> masasarap na pagkain. <laughs> Ako, di bale okay lang to. Ngayon lang naman to eh, habang nandito tayo sa Pilipinas eh no.